Hello, mga lods. So, simpleng pamamaraan paano tayo magturo ng pagkain sa mga bagong biik natin, ano. 6 months old pa lang sila pero natuto na silang kumain ng ano, yung mga feeds. No? Ang bilis nilang natuto. So, ganito lang yung ginagawa ko, mga lods. So, lalagay ko lang to sa suso or pag nagdidi sila, so binano ko lang sa tiyan ng inahin nalagay para dadalo yung tubig sa kanila at ano lang na. Kaya pagkatapos, lalagyan natin sila dito, tulad dun, lalagyan natin yan ng mga paunti-unti na mga pagkain na feeds para naman pag habang naglalakad-lakad sila, so naaamoy nila at pwede na patikim-tikim. So paano nga ba natin nalalaman kung kumakain na nga ba sila ng feeds sa edad nila 6 days old? So ito, mga lods, so malalaman natin yan dahil yung tae nila ay may ano na, ganito na, ito na, ganito, ganyan ang kulay, no? So, sa edad nilang 6 days, so, meron na silang ganyan, ganyan yung mga tae nila, yung mga pupo nila, yan na. So isa yan sa ibig sabihin. So ibig sabihin yan, kumakain na sila kasi nag-iba na yung kulay ng tae nila. Yung iba hindi pa, pero kadalasan, so yun ay yung mga kulay ng tae nila. So ano lang yun na kumakain na yung iba ng mga feeds. Ganun lang kasimple, mga lods. So lagyan mo lang ng ano yan, mga feeds habang sila ay nakahiga dyan sa kabila kung saan mo sila nilalagay. Lagyan mo ng feeds para pag ano nila, pag didi nila, so nilalagay, lagyan mo lang ng ganito. Yan, tinunaw na feeds. Yun lang.